Magandang araw sa ating lahat at sa lahat ng Pilipino sa buong mundo. Kung saan man kayo naroon, magandang araw. Sa channel na ito, magtuturo tayo kung paano mag-alaga ng baboy o ng mga baboy para kikita tayo at asenso. So ngayon, pag-aral natin, pag-uusapan natin itong buntis na inahin natin, kung ano ba dapat ang ipakain. Kasi meron pang mga nagbababoyan na wala pang alam patungkol sa pagpapakain ng ating inahin na buntis na, na isang buwan o dalawang buwan o tatlong buwan man o bagong bulog. So yun ang ating alamin sa video na ito. Pero bago yan, kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag kalimutang i-subscribe ang aking channel, like, share, comment, at huwag din kalimutang pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga video na i-upload. So tara na! So ayan ang ating pag-aralan at pag-uusapan itong ating inahin na buntis, kung ano ba dapat ang ipakain. Depende po sa ating baboy kung ilang araw na buntis o ilang buwan. So depende po kung ano ang dapat nating ipapakain. Sa unang bulog po ng ating inahin o sa pagbulog talaga ang dapat nating ipakain is gestating. Yung tinatawag na breeder or gestation. Kasi sa iba-ibang mga kumpanya, iba-iba yung gestating na tinatawag. Meron kasing gestation, merong breeder. So gestating po ang ating unang ipakain sa umpisa pagbulog. Yung iba nga, before bulugan, yung dumalaga is 6 months, gestating na nag-uumpisa. Pero ang tanong kasi ng kadalasan sa social media o sa ating grupo is kung anong dapat ipakain sa ating baboy na buntis. So ayun, ang dapat natin ipakain sa unang bulog is gestating. So ang gestating naman ay pumapalo sa tinatawag na 100 days or 102 days. Yung iba naman meron 90 days, meron 95 days ang gestating saka maglactating. Pero sa amin, ang practice namin is 102 days o 101 days pala is lactating na kami pag 101 days ng aming mga baboy na buntis. So bakit 101 days? Kasi merong sa kumpanya kasi namin na ano, pinukunan ng page, 101 days talaga yung ano, yung tinatawag na lactating o maglactating na kami. Ewan ko sa iba, maaga yung paglactating kasi depende man siguro yun sa ingredients ng mga page, kaya 90 days, 95 days sila naglactating. So para sa akin, ang lactating kasi kung maaga tayong magbigay ng lactating, mas maaga silang magkaroon ng tinatawag na gatas. Kasi yung lactating is pampagatas. So kung maaga magkaroon ng gatas ang ating inahin, depende po yun sa ating inahin. Merong magkakaroon ng infection, meron pong hindi. Kasi depende yun sa inahin. Meron kasi mga inahin na ano, madaling ma-infection. Tulad ng aking nagtanong sa akin, nag-message, sabi kung ano dapat daw, bakit daw ang kanyang inahin ay hindi na kumakain, hindi na tumatayo. So tinanong ko sa kanya, anong nangyayari? Na-antibiotic ba yan? Oo, na-antibiotic na yung aking inahin. Sabi ko, ilang ml? 20 ml bawat 200 kilos o 1 ml bawat 10 kilos. Sabi niya, 10 ml lang sir, tatlong turukan. Tapos yung baboy niya is 100 plus lang. Tapos tatlong turukan na 10 ml. Sabi ko, patay. <laughs> Pag gano'n na dosage, balit 30 ml sa 100 plus na ating inahing baboy, magkakaroon po sa atin tawag na stress or tinatawag na stress talaga, stress, stress. Stress yung pinaka ano. Hindi naman sa inspection, stress. Yung ating baboy nga, yung halimbawa sa parvovirus, is magparbo tayo ng ano, ng sa isang inahin, is ganito, depende sa technician, 1.5 or 2 ml na parbo. Ang sa amin is 1.5 lang yung parbo. So, after parbo niyan, kinabukasan, kadalasan ng aking inahin is hindi po kumakain <laughs> kasi na-stress sa parbo kasi malamig yung parbo. So, how much more pa yung 30 ml na antibiotic sa 100 plus na baboy. So, stress yun. So, hindi kinaya ng kanyang baboy ang turok at ang gamot. So, ilang araw, mga 6 days bago kumain. <laughs> Buti na lang kumain. Yung mga anak is nagkakaroon ng sakit kasi hindi nakadidi, kasi ayaw magpadidi at walang gatas. Nagkaroon na rin siya ng MMA, yung mastitis na tinatawag nila. Ayun. So, dapat, ayun, ulitin ko, ang ating gestating is umpisa pagbulog hanggang 100 days o 101 days ang ating gestating. Kung sa ibang-ibang page naman yung gamitin nyo, magtanong din kayo kung ilang days ang yung gestating at saka yung lactating. Kasi merong 90 days, merong 95 days. Sa amin kasi 101 days or 100 days. Ganyan. So, ayun lang. Sana na sagot ko ang inyong mga katanungan. At ulitin ko, sana suportahan nyo ang ating channel. Huwag kalimutan i-like, share, o subscribe na din. At saka comment na din. Ayun, sa susunod ulit. God bless us all.